po. Ginawa ko po tong video ito para isa sa, sa lahat po ng OFW maging aware po kayo na sana huwag niyo, niyo pong madanas itong dinanas ko po ngayon. Ako po ay dating OFW sa so Malaysia 9 years. Ngayon po nag-abroad po ako na iwan ko po yung mga anak ko, mga maliliit. May lima po akong anak, wala po akong asawa noon bago ako mag-abroad. Ngayon po ang nag-aalaga po ng aking anak ay ang magulang ko noong una. Nagpapadala po ako buwan-buwan. Lahat po ng sweldo ko pinapadala ko. Tapos po lahat yung purpose din po ng namin, ng mag-ina, namin mag iina sila din po ang nag-withdraw. Ngayon po, nangarap po akong mga, mga, mga may bibilhin, mga, mga, mga yung dapat po ma-invest, yung po ay nabili, binibili ko. Ngayon po, syempre, katulad na po nating OFW, ang magbibili po noon, syempre, ang magulang ko kasi magpapadala po ako ng pera. So, ibig sabihin, sa madaling salita, yung pong pagtitiwala ko sa aking magulang ay 100%. Hindi pa nga pa 100%, 150% pa yata. Ngayon, lahat po ng luho nila, lahat po ng mga masasarap, lahat po, alam nyo na kung anong klaseng OFW tayo. Lahat po yung nabigay, lahat, pati mga kapatid ko, kung anong, anong kailangan nila, ako po. Isang araw po, nagdesisyon po akong umuwi ng Pilipinas dahil po nagkaroon po ako ng sakit na ovarisis. Lumalaki po siya dahil sa sobrang stress ko, pagod, siguro po sa pag-aalala sa aking mga anak din pag nagkakasakit sa Pilipinas. Ngayon po ay nakabili po na ako ng lupa, ng nyugan. Yung po ay sa pangalan sa sa madaling salita po, wala din po akong katibayan na akin yon. Kasi nga po, ang tatay ko po ang namamahalak. Kung sa mo lahat po ng pera, lahat na naimbes ko, ay wala po akong pinaghahawakan, kundi ang tiwala ko sa aking magulang na hindi nila ako lulukuhin. Ganon po. Ayun, umuwi na po ako ng Pilipinas. May narinig din naman po ako sa kanapipil ko na yung mga nabili kong ibang hayop, pati mga ano sa gamit sa mga palayan, ay hindi po akin. Pero hindi po ako kumibo kasi uh, siguro naman po ay nag, mali lang yung pagkaka, ano ko pagkakaintindi total, hindi ko naman po kayang alagaan yung mga hayop muna, kaya hindi po ako nakibo. Ngayon, kinausap ko po ang tatay ko na kung maaari, makuha ko na yung nyugan, yung malawak na nyugan. Hindi po siya napayag nasabi niya, pira niya daw po yung, ano to, ang yon Sabi ko, tay, hindi pwedeng pira mo, kasi may binitawan ako ng pera dyan. O, oh, sige, ang, gan ang gagawin po natin, maghati na lang tayo. Yung kalahati ng lupa ay iyo, kalahati ay akin. Ayun, pumayag po siya. nag na po ako two years, kasi two years na pa naman po na ako dito sa Pilipinas. Hanggat sa isang araw, nag-asawa ako, doon po siya nagalit. Sabi niya sa akin, hindi niya po gusto yung napangasawa ko. Sabi niya sa akin, para daw madala ako, bawain niya po ang anong mayroon ako. Yung po, unang binawi po, yung po nga yung na yun na, ma, na aking pinaghirapan. Hindi po ako pumayag. Sabi ko, hindi pwede yun. Kasi pira ko yan eh. Hindi po siya napayag. Subukan mong magkawit. Papatayin kita jan Hindi po ako nakinig. Nagkawit po ako na isang bisis. Okay naman po. Nalaman niya. Nalaman. Hindi naman po ako sinugod dito sa bahay. Isang anong last man, last month po, na-accident yung anak ko, napag-desisyonan ko po ulit, mangawit. Kasi po, uh, ang pang-anim na Balik na po namin sa ospital dahil yung anak ko po ay medyo sa ulo. Kung mag madaling salita po, kinapos na po talaga ako ng pera. Bakit naman po magt-test kung mayroon naman po akong inaasahang gan Nakawit po kami. Maya-maya po, hindi na po namin nakalain na susugurin kami ng mga kapatid ko at siya. May dala pong itat. Yung tatay ko po. Unang nabungaran ang anak ko, sabi ng apo, anak niya, anak ko, sa aplolo, ito po ay kinakawit namin dahil panggamot po, panggapagamot ko. Magpapasitis ka, hindi po yun akin si tatay. Nakita ko na po siyang ginagawa niya, nilapad niya na po nang nilapad ang anak ko, hanggang sa tumama na po ang kamay niyang sumugat. Ngayon po, hina, hinaharang na po ulit ng kapatid ko yung isa, naga, yung isa po ay nagaharang para hindi po kami, hindi na siya po mataga. Ako po'y palapit naman para po sabihin ko bakit ganyan katay, ganyan, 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 ganyan. Kami naman po ay kailangan namin ng pera, amikin ah, namin. Nagagalit po siya kasi nangangatwi rin ako. Sinabi niya na rawot na batas niya ay batas niya. Pag sinabi niya huwag mangawit at papatayin, talagang papatayin daw kami. Ang ginawa po, nagharang po kami, pinatakbo na po kami ng kapatid. Wala po kami magawa kasi wala naman po kaming hindi naman po kami lalaban eh. Hindi naman po kami sanay sa ganun eh. Ngayon po, tumakbo kami, umuwi kami dito. Tapos eh, marami pong nasasabi na ipakulong ko ang ama ko. Pero talaga po, hindi niya, niya na po kami tinuring na kadugo. Kasi ang salita niya po, kung mayroon pong anak na pumapatay sa ama, may ama naman daw pong kayang pumatay ng anak. So hindi sabihin po, hindi na mahalaga ang buhay namin sa kanya. Kaya ito po, nag-iingat kami. Nagpablater ako sa pulis. Pero hindi po ang napag ang ko po ngayon ay huwag maglaban na kasi ano ang kakayan ko? Dahil sa kapirangot na lupa mamatay ang anak ko? Hindi ko po kaya yun. Kaya ito, kaya ako po sinasabi maging aral po sa katulad kong UFW hindi naman po natin nilalahat dahil meron naman po akong mga kakaibigan na nagtiwala sa magulang, sa pamilya na hindi naman ganito ang nangyari. Pero sabi nga, maging aware po kayo tayo na sana maging matalino po tayo sa pera natin sarili na wag nang dumating ang ganitong mangyari kayo sa akin na katulad ko masakit man pero ito ang katotohanan na sabi nga nung aksidente yung anak ko, kahit isang pamilya ko, walang tumulong, kahit piso, may tumulong po sa akin, mga ibang tao, mga kaibigan ko, yung po yung tumulong sa akin para makasurvive kami sa aksidente ng anak kong halos ang daming dugo po sa ulo, sa utak pala, hindi ulo, utak, kasi nasitiskan po siya, mayroon po siya mga ano sa, maispat po siya ng mga dugo sa ulo, kaya po siya kailangang magamot, hindi naman po siya kailangan upiran, pero malaki po talaga nagagastos, kaya po, maging aral po sa atin, na po tayo magtitiwala kahit pamilya. Wala din pong kwenta. Yung pagmamahal natin sa ating pamilya, baka yan din ang maging lason at kapahamak natin. Salamat po.